Nung lumabas yung kanta na Versace on the Floor ni Bruno Mars, marami yung nagtatanong kung tungkol ba yung kantang to sa pagkamatay ni Gianni Versace. Isang araw kasi, etong si Gianni ha, habang papauwi ang Italian fashion designer, may isang lalaki na biglang bumaril at lumabas kung saan, no? Binaril siya ng dalawang beses. Lahat ito nangyari doon sa hagdanan ng kanyang Miami, Miami Beach mansion. Thus, Versace on the floor. Actually, miski ako, no, yan din yung iniisip ko when the song came out. Marami yung nagsasabi, no, or ginagawang conspiracy theories na yun yung ibig sabihin nun. Pero ayon sa mga opisyal, no, wala naman daw kinalaman sa pagkamatay ni Versace itong kanta na to. Naging laman siya ng mga conspiracy theories, kung meron bang kinalaman talaga. Pero, ihinto ko lang po muna. Kasi hindi tayo dyan magfo-focus. Pero yung kantang yan yung dahilan kung bakit tatalakayin natin itong tatalakayin natin ngayong araw. Bagkus ay kung paano nangyari at ano yung mga naging kaganapan na naghudyat para si Versace ay bumagsak ng patay sa sahig kagaya doon sa kanta. Kikilalanin din natin yung lalaking bumaril. Actually, maraming nagre-request ng kwento na to kasi isang Pilipino, no, Filipino-American, yung bumaril sa kanya at nagngangalan na Andrew Cunanan. Apelido pa lang, Pilipinong-Pilipino na. Bago po natin ipagpatuloy ang kwento natin ngayong araw, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Meron tayong 1,000 GCash giveaway. Follow niyo lang din po ako sa aking Instagram. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment sa akin doon. Binabasa ko po yung mga comment nyo. At saka sa mga nagsesend ng mga stories nila habang nanonood ng video natin ngayong araw or habang kumakain habang nanonood. Maraming maraming salamat po. Punta lang kayo doon kung gusto nyo mag-suggest sa akin ng stories. Lahat po yan binabasa ko at nire-research ko. Puntahan na natin ang kwento ng assassination of Gianni Versace.
Meron tayong mga kaunting pointers bago natin umpisahan yung kwento ha. Una, gusto ko na kilalanin natin si Gianni Versace. Siya yung biktima sa kwentong to. I-explain ko kung bakit maraming apektado sa pagpatay sa kanya at saka kung bakit napakalaki ng impact niya sa buong mundo. Nung pinatay siya talagang naglipa na lahat ng media eh. Hindi lang doon sa kung saan siya pinatay, hindi lang sa Amerika, kundi sa buong mundo. Actually, miski dito sa atin sa Pilipinas, eh, naituloy din yung kwento. Mamaya i-explain ko po sa inyo kung papaano. Pangalawa, ano yung connection ni Andrew at Gianni? Or kung meron ba silang connection? Bakit siya yung napiling patayin? Ang lalim din kasi nung kwento nitong si Andrew Cunanan. Hindi kasi ito bastang pinatay lang. Merong psychological factor kung bakit si Gianni yung pinili ni Andrew. Magulo, magulo yung kwento, pero explain natin ng simple para maintindihan nating lahat. Pangatlo, this will focus on the murder ha. Gusto ko lang din i-reiterate na magfo-focus tayo sa pagpatay, sa assassination ni Gianni Versace. Si Andrew Cunanan po kasi, yung Filipino-American na pumatay sa kanya, merong mahabang listahan din ng pagpatay. Serial killer din po siya. At hindi natin maisisiksik lahat yon sa kwento natin ngayong araw, kaya gusto kong mag-focus lang po doon sa assassination ni Gianni Versace. If gusto nyo naman no, na ituloy natin yung kwento niya, sabihin nyo sa akin sa comments para malaman ko kung trip ninyo at itutuloy natin at bibigyan natin siya ng sarili niyang kwento. Mahaba kasi yung kwento niya sa totoo lang. Binabasa ko. Actually, ang tagal kong ni-research to kasi na ano talaga ako, na, ano tawag dito, na sidetrack talaga ako. Nawala na ako kay Gianni Versace. Oh, anyways, ngayong na-establish na natin yan, uumpisahan natin sa unang tanong natin ngayong araw. Kuya Claro, sino ba si Gianni Versace? Pag sinabing Versace, ang nasa isip ng mga tao agad talaga is pangmayaman, mamahalin, magarbo, stylish. Hindi talaga lahat no kayang bumili ng Versace. Mamahalin kasi talaga siya. And over the years, even nung inumpisahan pa lang nila to, ang dami na ng mga sikat or yung mga elite ba na mga tao sa buong mundo ang nagsusuot ng mga Versace. Pangalanan natin ha, sila Madonna, ayan, Elton John, miski si Princess Diana, lagi silang namamataan na merong suot nitong brand na Versace. It simply became a symbol of Hollywood luxury and extravagance. In fact, yung logo nito, ang ginamit ay si Medusa, which is symbol ng kagandahan, ng lakas, at ng magic word natin today na luxury.
Eto na. Papakita ko sa inyo tong lalaki sa larawan. Siya si Gianni Versace. 1978, nagkaroon siya ng vision. Gusto niyang magtayo ng isang fashion line, kaya binuksan niya yung unang boutique ng Versace sa Milan. Pinanganak siya December 2, 1946. At bata pa lang, nakikita na talaga yung pagkahilig niya sa pagdidisenyo ng mga damit kasi meron silang business, no? Yung nanay niya may business, may sewing business, at naging apprentice siya doon. Dito niya natutunan lahat ng mga kailangan niya matutunan sa pagdidisenyo. Meron silang isang dosena na mananahe. I think before pa lang, mayaman na din talaga sila. Kaya talagang nag-grow nila itong business nila to be an empire, ika nga. Anyways, prior to Versace, yung the brand, may mga ginagawa na rin siya before, no? May mga experiences na rin siya, kagaya ng pagde-design niya ng Biblos. Sana tama pagkakabanggit ko po. Isa itong youthful line. At nung 1977 naman, Complice, isang experimental na linya naman para sa Genny, Genny. Napakarami niya na rin mga naging fashion shows at kung ano-ano pa mga dinisenyo prior to Versace. So, talentado na talaga siya eh. May vision, a visionary na talaga siya pagdating sa ganitong aspeto. Hindi lang sa kanya nagtatapos yung Versace, no? Kasi yung pamilya niya, sobrang suportado sa kanya. Ipapasok natin yung pangalan na Donatella Versace, which is, I think, alam ko na marami sa inyo nakakakilala. Siya yung kinuha niyang vice president. At si Santo, yung isang kapatid niya naman, ang kinuha niyang presidente nung kanyang kumpanya. So sumikat na sila ng sumikat at mula sa mga damit, pagdidisenyo ng mga tela-tela, nag-expand sila sa jewelries, houseware. Talaga na-establish na nila yung pagiging simbolo nila ng pagiging magarbo. Ayan na. Hindi ko makokonekta ng direkta, no? Pero importante na ipakilala ko rin sa inyo yung personal life niya. Kasi may similarities po yung personal na buhay ni Gianni Versace pati itong si Andrew Cunanan. Si Gianni po kasi, kagaya ni Andrew, ay miyembro po ng LGBTQIA+ community. Pareha silang queer. At merong partner si Gianni Versace na si Antonio D'Amico. 1982, magkakilala na sila and they were partners up until the day na pinatay si Gianni. Sabi ko nga sa inyo, magulo yung... May mga hindi tayo makonect, pero iniisip lang ng mga tao na makokonect nila. Pero that being said, ang unang connection na i-establish natin between Gianni and Andrew is that iisa yung mundong ginagalawan nila, which is LGBTQIA+, gay clubs, mga ganyan, at the world of fashion. Okay, alam na natin yon. So ngayon na-establish na natin yan, pupuntahan na natin Si Andrew Cunanan na pumatay kay Gianni. Ito si Andrew Cunanan. Actually, gwapo siya eh. Sa totoo lang. Isa siyang American serial killer. Establish natin yun ha. Pumatay siya na 5 katao sa loob ng 3 buwan lamang mula April 27 to July 16, 1997. Ang pinakakilala sa limang yan ay yung biktima niya na si Gianni Versace, which is yung last victim niya din. Bunso siya sa 4 na magkakapatid. Pinanganak siya August 31, 1969 sa National City, California. Ang mga magulang niya, eto ha, may part din sa kwento na to yung magulang niya eh, na isang Pilipino, si Modesto Cunanan. May sarili rin siyang mga gagawin dito, mamaya di-discuss natin. Yung nanay niya si Mary Ann Chiliaki, isang Italian-American. Yung tatay niya na si Modesto, nag-serve sa US Navy noong Vietnam War, kinalauna naging stockbroker. At alam nyo ba, nung bata pa lang itong si Andrew, sinasabi na meron na siyang IQ ng 147. Kung isa-search po natin sa Google kung ano yung average IQ, umiikot lang po yan sa 100. So matalino talaga siya. High school pa lang si Andrew, he already identified as gay. Bading po siya. Kaunting backstory lang po tayo, which I think magiging isa sa mga dagdag doon sa layers kung bakit naging ganito si Andrew. Kasi nung 19 years old siya, tumakas yung tatay niya pabalik ng Pilipinas para hindi maaresto for embezzlement. Connected itong embezzlement niya dun sa pagiging stockbroker. Another story on its own ha. Sabihin ko na po, hindi na po natin tatalakayin yan. Pero ang lalim din kasi ng kwento nila. At this point, dahil hindi ko alam kung napariwara po ba siya, no? Pero naging laman na ng mga gay club itong si Andrew. Nandiyan yung nagdodroga na rin siya. Yung nanay niya, parang isang devout Catholic talaga. At nung nalaman niya na, ay, bading yung anak ko, aminin na natin, no, hanggang ngayon naman po, eh rampant ang homophobia, nag-away sila to the point na binato niya yung nanay niya sa dingding. Grabe. Na naging dahilan para madislocate yung shoulder. Eh, ito, inalam ko kung bakit ganito yung reaction din niya, no? On a psychological aspect. May mga nagsasabi kasi na inexamine din itong si Andrew at nalaman nila na meron siyang antisocial personality disorder kung saan walang empathy yung tao. Pakicorrect po ako kung tama, no? Pero walang pakialam. Hindi ko masabi kung walang pakialam or hindi kayang i-detect yung nararamdaman ng ibang tao, which is, I think, bakit ang dali lang sa kanyang pumatay or awayin yung nanay niya. So, eto na. Sinasabi nila na isang pathological liar itong si Andrew. He was also obsessed by the idea of having a lavish life. Kumbaga ha, term ko to, pero isa siyang social climber. Ganon. Alam nyo, just to climb the social ladder at para ma-provide yung luxurious lifestyle niya, isa siyang gigolo at Nagkaroon siya ng maraming mga sugar daddies. Ayun. So bakit siya pumapatay? Walang direktang nagsasabi kung bakit si Gianni, no, kung yung gusto niyang patayin. Kasi may mga discussions din dito. Actually, ang gulo eh. Pero makinig kayo. I-explain ko sa inyo. Mahaba yung kwento ni Andrew. So we have to put this story on another episode. But this is basically what happened. Etong si Andrew kasi, siguro dahil na rin sa personal trauma niya, ayaw niya yung nanliliit siya. Or dahil nga social climber siya, no, ayaw niya na bumababa yung social status niya. Over the course nitong mga taon na nagso-social climbing siya, na-reject siya ng boyfriend niya, hindi siya napagbibigyan ng sugar daddy niya, inabandona na siya ng tatay niya, ayaw sa kanya ng nanay niya, at gusto niya maging parte talaga, ginagawa niya talaga para makapasok siya doon sa circle ng high society. And it never happened. Dito papasok ngayon si Gianni. O, ito na yung katanungan. Bakit pinili ni Andrew si Gianni? Maraming naniniwala na kaya pinatay ni Andrew si Gianni ay dahil para maitali yung pangalan niya kay Versace. Sinasabi nila, no, na dahil medyo egotistical nga itong si Andrew, na pag pinatay niya si Gianni, ibig sabihin, makikilala siya in his own way na para pang isa siyang celebrity. Balikan natin yung kanina, no? Nasa point kasi itong si Andrew na nawawala sa kanya yung mga pinagpapaguran niya para makaangat siya doon sa social status niya. Nagso-social climbing siya, pero nung point na to, isa-isang natatanggal sa kanya. May mga issues siya sa boyfriend niya, may mga issues siya sa mga sugar daddy niya. Maraming nagsasabi na si Gianni Versace yung representation ng buhay na gusto ni Andrew. Hindi ko masasabi sa inyo po kung naiinggit ba siya or obsessed ba siya. Pero I think napoproject ni Andrew yung sarili niya kay Versace. Kasi ha, una, parehas po silang LGBTQ. Si Versace, mahal na mahal ng boyfriend niya. Si Versace, napakayaman. Si Versace, part ng high society. These are all the things na gusto ni Andrew na maging buhay niya. Basically, yung buhay ni Gianni, yung gustong buhay ni Andrew eh. So dahil dito daw ha, plinano niya yung pagpatay kay Gianni. Take note lang ulit, no, na marami rin po siyang pinatay na before this. I am just saying this for context kasi hiwalay na kwento po itong mga pagpatay na ginawa ni Andrew. Tatalakayin po natin yan sa mga susunod na episode kung gusto ninyo. So sabihin nyo sa akin, i-like nyo to, i-comment nyo sa baba, type nyo lang, "Kuya, go na sa part 2." Ito na yung pagpatay na ginawa. Isang normal na umaga lang to eh. July 15, 1997. So si Gianni gumising sa Casa Casuarina. Isang 10-room, 3-story, 1930s Mediterranean-style mansion na located sa 1116 Drive, Miami Beach Road. Tignan nyo no, gumising pa lang siya, ang yaman niya na. Gumising pa lang siya, yayamanin na siya. Gumising pa lang siya, magarbo na siya. Yun yung gustong buhay ni Andrew. Ayaw niya na nung nag-aano siya, social climbing, napagod na rin siguro siya. Kakatapos lang to nung show niya sa Paris na Atelier Versace Fall 1997 Couture Collection. Actually, nakita ko no, si Naomi Campbell pa yung bida dun sa palabas niya na yan. Ang bibigat ng mga pangalan, di ba? Ang bigat ng circle nitong si Gianni Versace. So umuwi sila para magpahinga kasama yung partner niya of 11 years na si Antonio D'Amico. And 8:30 a.m., naglakad-lakad siya. Usually daw talaga eh, every umaga naglalakad itong si Versace, walang bantay. At sanay na sanay na raw yung mga kapitbahay nila doon na nakikita siya ng napakasimple lang. Pumunta siya sa isang news cafe at nakasuot siya ng isang simpleng t-shirt lang, shorts, pati sandals. Hindi na raw unusual ito para dun sa mga tao doon. So parang wala lang sa kanila. Normal lang. Anyway, nung araw na to, bumili siya ng 5 magazines. Tapos dumiretso ng lakad pa uwi. Marami nagsasabi na matagal na raw hinihintay ni Andrew na makita etong si Versace para, alam nyo na. So naglalakad siya, no? Pauwi na siya at nung nasa gate siya, binubukas niya na. Yung partner niya nasa loob, nakita rin siya na humihigop ng kape sa veranda na malapit lang doon sa entrance. Ngayon bago siya makapasok, biglang may narinig na gunshot. Si Andrew pumunta sa kanya, actually hindi siya kilala ni Gianni, or so they say. Nakasuot siya ng gray na t-shirt, itim na short, puting cap, at meron siyang daladalang backpack. Sa backpack na yon, dala niya yung .40 caliber na handgun. So bigla-bigla binaril niya dalawang beses. Ito yung eksena na pumasok sa isip ko kasi napanood ko po yung may palabas to. If familiar kayo sa Jeffrey Dahmer, before this, gumawa na rin po yung mga creatives nito ng The Assassination of Gianni Versace, kung saan si Darren Criss po yung bida bilang si Andrew Cunanan na part Filipino rin po. No? Napanood ko na to at nung nakita ko, dito pa tungkol yung Versace on the floor. Yun talaga yung pumasok sa isip ko. Anyway, sabi nila no, na hindi naman daw talaga doon tungkol yung kanta. But I think, no, if ako yung tatanungin, I think double entendre talaga siya. So anyways, punta tayo sa kwento ulit. Binaril si Gianni Versace. Merong isang eyewitness, no, nagngangalang Eddie Bianchi.
Sabi niya, nanonood lang daw siya. Hindi na raw siya makakilos. Talagang, minsan ganun talaga, di ba, pag nasashock ka. Nanonood na lang daw siya. Nakita niya raw na nung binaril si Gianni, napailing lang ng konti, tapos nabagsak na. Tinititigan niya lang daw kasi yung dugo daw, sobrang bilis ng pag-agos. Nakakashock na. At this point, nagwawala na rin yung boyfriend niya, nag-iiyak na rin at sinugod siya doon sa hagdanan, sa harap ng gate nila, kung saan tatatak yung imahe, no? Na parang, eto yung ano, alam niyo yung La Pieta? Parang ganun yung eksena nila ng boyfriend niya ni Gianni Versace. Yung bang hawak ni Mama Mary si Jesus, na nakaganon. Parang ganun yung eksena nila dyan. So eto na, agad-agad sinugod siya sa Jackson Memorial Hospital. 9 a.m. nangyari yung mga kaganapan. 9:15 a.m., halos 15 minutes lang matapos yung pangyayari, he was already pronounced dead. Patay na po si Gianni Versace. He was just 50 years old at the time. Yung edad na yan, ano pa lang eh. Parang sa tingin ko, maa-achieve niya pa lang yung mga mas matataas pa or yung peak niya pa bilang isang designer or nagmamay-ari ng Versace. So sayang talaga. After this, eto na. Nag-pick up na yung media at ang dami sila pumunta doon sa harap ng mansyon ni Gianni Versace. Yung mga fans nagsipuntahan na rin. Malaki po, sinasabi ko sa inyo, malaki ang impact ni Gianni Versace. So yung hagdanan, ginawa nila na parang makeshift na memorial. Ang dami nagpadala ng mga bulaklak, even yung mga kalaban. No, marami rin kasing kalaban ito, no, mga karibal sa mundo ng fashion. Etong si Versace, nagpadala sila ng bulaklak dyan. Yung mga fans nagsulat ng card na may mga mensahe at kinover na ng media bilang isang assassination yung kwentong to. Alam na nila na planado ito ni Andrew Cunanan. Isa sa mga karibal ni Versace, no, si Giorgio Armani. Alam din natin yung Armani. May nakita akong quote dito, sinasabi nila na hindi ko alam kung si Versace po nagsabi, na kung si Armani gumagawa ng mga damit para sa mga asawang yayamanin, sabi nila, aba, ang Versace gumagawa para sa mga kabit nung asawa. Ayun, may mga ganong hidwaan sila. Pero at the time na pinatay si Versace, si Giorgio Armani, nashock siya. And even siya, no, hindi naman kasi personal din yung mga rivalries. Kahit dito sa atin, di ba, GMA versus ABS-CBN. Kahit naglalabanan sila sa ratings, hindi naman personal yung away nila na pag nakita sila, di ba, magsusuntukan sila.
And I think ganun din yung relasyon ni Versace at Armani. So nagpadala siya ng condolences niya. Ito yung pinakamatalaking tanong sa kwentong to is if magkakilala daw ba si Andrew and si Gianni. Dito ako medyo naguguluhan kasi iba-iba yung sagot ng mga tao, no? Officially, hindi daw talaga nagkita itong si Andrew pati si Gianni. Pero itong si Andrew, di ba, gigolo kasi talaga siya. So may chance daw na nagkita. Actually, marami nagsasabi na nagkita sila sa isang club. Pero ayon sa pamilyang Versace, never. Yun yung official na sabi, ha. Kayo na pong bahala magsabi kung ano yung pinaniniwalaan nyo dyan. So after ng pagpatay, may nakakita raw na tumatakbo tong si Andrew. In fact, nakatakas pa nga siya at nagtatatago. Hinanap pa siya ng kapulisan. May mga nagsabi na nagtry pa raw gumawa ng fake passport itong si Andrew para makatakas sa ibang bansa. Ang tanong ngayon, ano na nangyari kay Andrew? Nahuli ba siya? Nung point na nahanap na siya ng mga pulis, ay dito pala to nagtatago. Pinuntahan nila si Andrew, kinitil yung sarili niyang buhay. Meron tayong isang reaksyon na sisilipin at yan ay yung tatay ni Andrew na si Modesto Cunanan. At the time nakatira pa daw siya sa Bulacan. Sabi ko nga sa inyo, pupunta pa ng Pilipinas tong kwento na to eh. Actually, after the death of Andrew, hindi siya naniniwala. Pumunta pa siya ng Los Angeles, may kasama siyang Filipino filmmaker at gusto niyang gumawa ng documentary na magpapakita ng katotohanan doon sa mga pagpatay daw na ginawa ng anak niya. Sabi niya, gawa-gawa lang ng FBI ang mga kwento ninyo, conspiracy theories lang. At grabe naman itong mga Amerikanong to, binibili naman yung kwento. Sabi pa niya no, na hindi totoong LGBTQ yung anak niya at inosente doon sa mga akusasyon na sinasabi sa kanya. So medyo in denial siya doon sa identity ng anak niya. Hanggang sa mamatay si... Hindi ko sinasabing tama yung pagpatay ni Andrew, no? Pero hanggang sa mamatay siya, inabandona pa rin ng tatay niya si Andrew by not accepting him for who he is. Ang lalim po, no? Pero dapat kasi tanggap natin, di ba? Or ina-acknowledge man lang natin kung hindi man natin tanggap. Yung tatay niya, taga Bulacan na daw at nagpakasal ulit sa isang Pilipino. Hinahanap ko nasan ngayon, wala na makapagsabi. May mga nagsasabi na patay na daw si Modesto. Ay, don't take my word for it. Ha. Hindi ko po kasi talaga siya mahanap. So just imagine, someone as big as Gianni Versace, talagang nag-mourn yung buong mundo. Nagkaroon ng impact sa fashion world. Sa side naman ng mga Versace, papasok yung pangalan ni Donatella Versace at alam natin yung impact niya din, no? Sa mundo ng Versace, na itawid niya to. May sarili siyang kwento kung paano siya naapektuhan din ito, paano naapektuhan yung pamilya niya. Again, ang lawak kasi nito, so ibang kwento yung kwento ni Donatella Versace. Ang nakakatakot lang kasi, no, eh maraming tao na kagaya ni Andrew na para lang makapag-social climbing, handang gawin yung mga bagay na katulad? Eto na yung question of the day natin ha. Meron ka na bang ginawa sa buhay mo na pinagsisisihan mo just because gusto mong ikadagdag sa social status mo? Kaya nag-social climbing ka. Or kung hindi naman, meron ka bang kakilala na social climbers na halatang halata yung ginagawa nila para lang masabing mayaman sila? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.